Nagsalita na si Andi patungkol sa hiwalayan nila ni Philmar. Magkalayo ang dalawa, isang nasa Japan at isang nasa Siargao. Kaya maraming mga possibilities talaga at hindi rin maiiwasan na magkatampuhan. Kaya naman mapapansin talaga ito sa mga post ng magkabilang panig. At sinagot na nga ni Andi ang mga lumalabas na balita. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Kinumpirma ni Andi ang mga lumalabas na balita at ang sabi nga niya, "I literally just went on a vacation with my brother and our kids and come home to find out through the internet that I've just been separated." Dagdag pa ni Andi, "I was grieving the loss of my nanay. Apparently, according to them, I had been faking my sadness about it all along. Not enough social media posts perhaps. Due to this, the internet has decided that the reason for my sadness is not that I have recently been an orphan, but in fact, a divorced. Even if I had never been married." Dagdag pa nga ni Andi, "My grief is a lot of me hoping that your soul, spirit, or energy went somewhere as beautiful as you. And even more of me missing the being, body, or person that once held it all. When I walk around the city and I remember that heading home to see her, to sit around, to chat and cackle for hours on end, cannot be an option anymore. I think to myself, so this is what it feels like to drown." Agad namang ding nag-post itong si Philmar na may litrato ni Andi at may caption sa salita nilang Siargao noon. Sabi niya dito, "Arang nasa kamingaw oli na."
Post nga ni Philmar ay dumagsa na rin ang mga samot-saring komento tungkol sa kanila. Masaya na ang mga marites niyan. Mananahimik na yan sila. Haha, true. Mula naman kay Super Thunder, may isang dami na lagi nagko-comment hindi masaya. Haha, gawa-gawa lang niya ang ibang account para manira, walang magawa sa buhay, hindi pa saya masaya. At marami pa rin ang sunod-sunod na nagkomento. Sabi ni Gia, kaya hindi na ako nag-stalk mula nung hapon. Nakakainis, kala mo naman, hiwalay na. Sayang naman, favorite couple ko pa naman. Mula naman kay Daryl, yung may nagkakalat. Mula naman kay Gracie, thank you Lord, agig you to sa imong post na move on na kanta. Thank you Lord, may this couple will live happily forever. Kagwapa na lang Jude. Samantala sa kabilang banda ay na-enjoy naman ni Andi ang pamamasyal kasama ng kanyang mga anak at ang pamilya ng kanyang kuya Gabby Eigenmann. Once in a while ay maganda rin na nakakapag out of the country sila, lalo na ngayon na mas curious na sina Lilo sa mga bagay-bagay. Nakakatuwang pagmasdan na okay na okay ang mga anak ni Andi at Philmar at talagang nag-e-enjoy tuwing namamasyal sila. Worth it ang idinayo ni na Andi sa Japan dahil maraming natuklasan sina Lilo at Koa, especially si Ellie na talagang lagi rin nakasubaybay sa kanyang dalawang mga batang kapatid. Sa mga nagtatanong nga kung bakit hindi nakasama si Philmar sa Japan kasama ni na Andi ay kagagaling lang kasi nito sa gamutan at kauuwi lamang din ng Siargao from Manila. Ngayon nga ay unti-unting bumabalik sa sports ito si Philmar pero hindi na extreme kagaya noon dahil may iniingatan na siya.
Ayaw nang hunong.